Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Freddy, YouTube channel at Filipino sa America Vlog YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, I suggest that you could uh, uh, subscribe to my channel by pressing the red button below and uh, make share this video to uh, other people and to your friends and benefactors within your family circle, within your barangay, or within the community you are in right now in here in America, okay? U S Filipino, okay? Now, uh, uh, if you can give me a big likes, much better. And if you could make some uh, comment, mas maganda ho, either in Filipino or in English, okay? Ang aking uh, ang topic po ngayong araw nito ay tungkol kay Maharlika na nag-iingay at nagpapakita ng ebidensya na nakita ko ay, ay kasi narito siya sa Amerika eh. Ang binigay na transcript sa kanya, kahit na merong logo, ay it is only through mail ang ibinigay. Hindi ito, uh, kumbaga sa no, itong ebidensyang ito ay hindi authenticated. Ah, at ito ay galing kay uh, Rodrigo Roa Duterte na dating presidente ng Pilipinas. Okay? Kasi uh, sinasabi nila na si Bongbong Marcos ay kasama sa listahan ng P D E A, na ito ay tinanggi officially by P D E A. So anything that is transmitted through, uh, through from the Philippines to here in the United States, kasi hindi ito ang ginagawa ni Maharlika ay siya ay nasa Amerika. So he, she could not um, produce such a valid, a valid and official transcript coming from P D E A. Okay? So that's it. Okay? At itong si Rodrigo Roa Duterte ay may kaso din. May kasong haharapin at at, at mukhang tatawagin siya sa kanyang pagtataksil sa bayang Pilipinas tungkol sa secret deal na ginawa niya kay Presidente Xi Jinping, ang tinatawag nilang Gentleman's Agreement. Okay? So, ito ay malaking ano eh. Kasi ayaw nilang tumigil. Itong mga ito, ayaw nilang tumigil hanggang sa gusto nilang bumaba si Pangulong Bongbong Marcos Junior as President. At parang si Sara Duterte ang papalit.
Eh ngayon ay delikado na kasi siya eh. Ngayon lumabas ang latest uh, S W S survey na naungusan na siya at malamang na mawala na siya sa lineup ng, uh, for president uh, in this coming two thousand twenty-eight. Napakalayo pa. Kaya kailangan pumuesto na si Sara Duterte para hindi siya matalo ni, uh, Sec, uh, ni Senate, uh, Sen- Senator uh, Raffy Tulfo na naungusan na siya. At ito ay tuloy-tuloy na siyang babagsak si Sara Duterte. Kaya pinagtutulong-tulungan nila. Itong si Maharlika ay nabigo sa kanyang uh, ambisyon na maging uh, Consul General dyan sa Los Angeles, California. Ah? Makikita naman nyo ang kanyang qualification kung bakit siya galit na galit sa Pangulong Bongbong Marcos Junior Ngayon, uh, ang ebidensya pinakikita niya ay hindi original. Hindi original. At ito ay, kasi narito ka sa Amerika, paano ka magkakaroon original? Ha? Missealed yan kasi pag yung seal na pinakita niya ay hindi original. It's coming from wire. So that it cannot be. And walang authentication. It should be authenticated, ah, para magkaroon, kung may, kung hindi man to original, ay uh, tatawagin dito na magkakaso sila. Fake yung nanaman yung kanilang documents. Eh alam naman yung itong mga ito eh. Simula sa una pa, ang kanilang pagbibintang, that was, isipin mo, ang kanyang kinukuhang ebidensya ay uh, uh, before two thousand twenty-two or during election time o campaign. Oh, ngayon lang ilalabas. Ay, amara, sa layo niyan at hindi nila nakuha sa authentication na uh, original na P D E A ay may problema sila. Fake document. Fake falsification of public documents. Okay? Okay. Ito ay itinanggi na ng P D E A at ngayon, bakit naman meron silang ano? Ano, eh, dinoktor? <laughs> Inedit? Ay, kaya, kaya kayo, huwag kayo maniniwala dito kay Maharlika at kay Harry Roque, sa mga ibang, si General Macanas, sila lahat sila ay gumagawa ng kasinungalingan diyan sa Pilipinas. At huwag kayo maniniwala. Kahit ito, may kaso na to sa Amerika, kaya lang civil, and time will come. Na? Kasi ay ang kanyang ginagawa ay paninira sa gobyerno ng ating diyan sa Pilipinas at sa Amerika. Ah? Sa Amerika, eh, ito ay uh, may, it looks like na maaari, na maaari ah, maging uh, terrorist, ah, terrorist yung activity ginagawa nitong ni Maharlika. Okay? Pakinggan natin ito.
Building, Rockwell, Makati City.
Mm.
May perma ng team leader.
Mm.
Okay? Binura din natin para ang ma-highlight si Marcos Junior Then mga palangga, first time here in my channel na walang naglakas ng loob na ilabas ito na si Marcos Junior ay talagang polvoronic noon hanggang ngayon.
Mm. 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 Okay. Sinasabi niya, kitang-kita ko yung kanyang ebidensya na sinasabi niya. Ah, parang fax. Fax copy lang. So anything can be edited yan. At yung sinasabi niyang selyado ay hindi talagang selyado yan. It, ito ay dumaan. Dapat yung kanya ipapakita ay authenticated at hindi galing sa P D E A yan. Pwede mong gawin na ito ay palabasin na ito ay original pero in fact it's not. Pumunta ka rito sa Amerika, hindi tatanggapin yan. Ipapapa, ipapanotarize mo pa yan. At sino man ang nag-notarize niyan ay mananagot sa batas kung ito ay hindi totoo. Ha? Dapat yan ay authenticated mismo ng P D E A na itinanggi na ng P D E A officially. Officially. Okay? So, dapat ay uh, uh, may authentication yan. Okay? Tuloy natin. Ano? Tuloy natin. Uh,
Right? So dito, sa second page, authority to operate.
mm.
This is from the Office of the President, from Noynoy Aquino.
Mm.
Pero I doubt it, baka hindi ito nakita ni Noynoy pala.
Mm. Mm. Okay. Sa kapanahonan pa ni Noynoy Aquino. Ni Noynoy Aquino. Ah, bago pa si Presidente Duterte. So, it's a long time. It's a long time. Okay? Pero mismo ang P D E A ang nagsabi na wala. Wala si Pangulong Bongbong Marcos sa listahan. At yan ay patutuhanan ng A A C ng P D E A. Ngayon, assuming, assuming na tama yon that during Noynoy Aquino, eh, bata pa to si Pangulong Bongbong Marcos Junior ay gumamit. O palagay natin yung pangkapanahunan ng bata pa siya at gumamit. Ang ibig sabihin ba niyan ay, ay wala nang, wala nang karapatan na magbago ang isang tao? Maraming, maraming naging uh, gumamit na, na, ng drugs. Eh, ito mga presidente natin dito sa Amerika, mga ari. Ha? Pero naging presidente.
Makikita nyo ang, ang epekto ng drugs, ha? Ng drugs. Ito, importante ito. Ha? Ako ay nagtrabaho sa dito sa Amerika for many years, for almost two decades. Eh, na-involve ako doon sa mga uh, uma-attend, nagbibigay tulong sa mga mga biktima ng drug addiction. Ah, ang drug addiction makikita mo sa pam, sa mata, sa kanyang pag, pagsasalita, makikita yan. Mak- makikita yan sa pag-uugali. Ah, wala kayong ebidensya na nakita nyo ang ating presidente na magbibigay ng ang haba-haba ng speech, successive speeches, at lahat yan ay puro mga uh, international karamihan yan. Ikaw ba, Maharlika, makakapagbigay ng speeches na katulad niyan? Hinahamon nga kita ng debate, hindi ka makalaban sa akin eh. Ha? Oh, si Glenn Chong. Ha? Si Glenn Chong ba nakakapagbigay niya? Paano siya nagbibigay ng, uh, sa, sa korte? Dahil pagtatanggol niya ang kliyente niya. Pwede pa siguro si Harry Roque. Pero sa nakikita ko, iba ang katayuan ni Harry Roque ngayon. Si Digong Duterte, makita niyo kung magsalita siya. Ah, mag-uumpisa sa umpisa, pupunta sa gitna, pupunta sa dulo, babalik sa gitna, babalik sa umpisa. Walang direksyon ang kanyang pagsasalita. Si Digong Duterte. Kasi siya ay gumagamit until now, like looks like ah, fentanyl on the way he talk, on the way he make public speeches. At bihirang-bihira siya bumibisita sa iba-ibang bansa kasi walang umiimbita sa kanya. Ang Pangulong Bongbong Marcos Junior ay abot-abot ang imbitasyon from different countries all over the world. In European Union, in Australia, in Canada, uh, everywhere, in Singapore, uh, neighboring uh, Asian countries, di ba? Ang dami. At lahat yan ay nagsasalita. At ang mga overseas Filipino workers ay testigo dyan. Dyan dito sa Amerika, ilang beses siya nagsalita. Makikita nyo ang tao na drug addict na hindi pwedeng gawin ang ginagawa ng Pangulong Bongbong Marcos Junior Hmm? Tama ba ako? At yung mga interview na ginagawa niya. Si Sara Duterte nga, hindi, hindi nga makapagsalita ng diretso ang ganyan eh. Ha? At mahina pa sa English si Sara Duterte. How could you be a president with that like of Sara Duterte? You are a lawyer, but you cannot practice your being a lawyer.
O nga, nakapasa ka. That's good for you. But you cannot practice. Iba yung, sometimes there are so many people who are were able to pass uh, the bar exam but not successfully uh, engage in, uh, in, in a court battle. Right? Nag, yung iba nagiging ano lang eh, mag-clerical lang, clerical lang. Diyan. Marami akong kasama na mga na ganyan, maski na dito sa Amerika, hindi sila uh, successful. Even nakapasa sila sa bar, bar exam or licensure dito sa Amerika. Am I right? Oh. Di ba? Mas magagaling pa yung mga taga-N B I eh. Yung N B I, mga staff ng N B I, makita naman nyo kung paano sila magsalita. They are so good. Uh, in legal parlance, magaling sila. Okay? So, tuloy natin to si Maharlika, no? Kasi talagang ang, ang isipan nito ay mga makakomunista. Kasi ang ginagamit nila is the theology, uh, uh, the, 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 the style of uh, China propagandism. Yan ang ginagamit po nila. Okay? Tuloy natin.
Baka, I, I, I don't, baka hindi nga nakita ni Noynoy ito, but dahil yung kaniyang mga kabinete ay hinarang. Cabinet niya, isa sa cabinet niya, ayon sa ating source, ang humarang nito para hindi ma-raid o mahuli si Marcos Junior
Bakit ang ginagamit ni Maharlika ay papeles? Akala ko ba video? Kasi ang sabi mo, ang ebidensya uh, ng pulburon sa si, si, sa Kuting Junior. Ito, ang ebidensya na nagpupulburon si Kuting Junior. Akala ko ba video? Kasi yung, yan, yung papeles na hawak-hawak mo ay ipinax lang. Looks like ipinax kasi yung paligid niya ay may mga carbon. So it is being faxed. Kahit na meron siyang uh, logo ng uh, P D E A, ay pwedeng i-edit yan. Unlike in video na hindi nyo maipalabas. Akala ko ba ipapalabas nyo itong video na to right at this moment? Oh, come on, Maharlika. Oh, yung mga ito, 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 ito si Maharlika ay napakaliit ng utak. Ah, bakit siya sinusunod ng mga abogado diyan sa Pilipinas? Who is Maharlika? Kasi siya ay naging staff or naging vlogger ni uh, Bongbong Marcos Junior during the two thousand twenty-two campaign.
Kaya insider siya sa Malacanang. So, sa pamamagitan ng pagiging insider sa Malacanang, marami siyang natutuhan doon. Even for a, a limited period only. At kaya ginagamit niya to dahil hindi siya natanggap diyan sa Los Angeles uh, Consul, kaya ginagamit niya upang sirain ang Pangulo at ang First Lady. Na, pa, na ito, ang First Lady ay abogado rin. At merong law office, may law firm dyan sa Pilipinas. Am I right? Okay. At si First Lady ay college professor din sa law. Sino kayo mga abogado? Bakit nyo nagpapa-under kayo dito sa walang pinag-aralan na si Maharlika? Ito lang ho ay isang katunayan kasi hindi naman halos lahat ng four point four million Pilipino rito ay talagang uh, uh, magaling, ano? Pero karamihan ho ng mga four point four million Pilipino ay talagang ubod ng galing, lalo na yung mga nag-aral dito. At yung mga anak ng mga Pilipino dito na four point four million. Kasi pag four point four million at uh, pinanganak dito, hindi na ho kasama sa four point four million yan. American citizen na ho sila. Yung mga kabataan. They cannot be considered as uh, Philip, uh, U S Filipino. They are already American. American kid, American children, American offspring. Meron ho dito mga, may mga ilang-ilang Pilipino na hindi makapag-English at walang pinag-aralan, na nagawa lang ho through petition. Pero kung consider mo pa rin, i-compare nyo pa rin sa Pilipinas, eh mukhang magaling pa rin ho yan itong mga ito. Kasi they are exposed to American culture, American education, American news, uh, American current events, everything. Nakopya na ho nila ang American uh, style of living. Kasi isipin nyo ha, isipin nyo. Kung ang isang tiklis ng isang, uh, kunyari, mangga, haluan mo ng bulok, ha? Ihalo mo doon sa tiklis ng fresh mango, ano mangyayari? Lahat yan, kakalat yan, magiging bulok na rin. Am I right? Ayan. Sa medical law, pag ikaw, ahawak ka, ah, malinis ang kamay mo, nadikit sa marumi, your, your hands is considered dirty, not clean anymore. Am I right? Yung mga medical student, yung mga medical professional who are watching me, ah, and listening me, am I right? Everything that is clean mixed with dirty becomes dirty.
Ganyan ho. Ito si Maharlika. So, ito ay ina-isolate na namin to si Maharlika na hindi, maaaring hindi na ho itong U S Filipino kasi yung the way that she is doing is not good. Okay? Uh, ano siya, talagang ang ginagamit niya ay ito. Ah? Yung kanyang galit, yung kanyang puot sa First Lady. Hindi, hindi, hindi pansarili ang kanyang ginagawa. Gumaganti siya. Matandang bruha na to, matandang bruha. Itong American citizen na to na lumalaban sa gobyerno ng Amerika. Okay? So I do hope that uh, everything will be clarified with you with respect to the accusation of Maharlika na bangag daw sa pulburon si Presidente Bongbong Marcos Junior Okay? So I hope that uh, you will be enlightened, and uh, those who supported for, for Maharlika will start now withdrawing your support to Maharlika and uh, go to uh, other bloggers, including myself. Okay? In, kung ayaw nyo, di sa iba kayo. Sa mga uh, pro uh, Philippines. Uh, wag ko kayo pupunta sa mga pro-China kasi yung ginagawa ho ng, ng China ay talagang iniipit tayo at talagang atin yan under the exclusive economic zone na under UNCLOS. UNCLOS. Uh, United Nations ho yan. Uh, United Nations of, on the Law of the Sea. Uh, ipinagkaloob na sa atin ng United Nations, which is China is a signatory of that uh, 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 organization. Uh, kasi ang gusto ng China, eh, syempre yung pa, eh, para sa kanila. Selfish interest din yan. Hindi para sa kabuuan ng United Nations. Kaya ngayon nandyan ang Amerika upang ipagtanggol ang Pilipinas in accordance with the Mutual Defense Treaty that was signed a long time ago. Okay? Okay, I see you in my next vlog. In God we trust, never hold your peace. I'll see you in my next vlog.